Bakit hindi nyo dapat hayaang panoorin ito ng inyong mga anak, lalo na kung ikaw ay isang Kristiyano? Isang taong kahoy na may nakakatakot na figura. Isang ina ang nagbabala sa mga magulang sa social media tungkol sa nakakabahalang karanasan ng kanyang anak dahil umano sa panonood ng mga video ng animated character mula sa figura ng kahoy na AI. Ito ang palabas na tinatawag na Tung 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 Sahur at ang kanyang anak daw ay parang naging obsessed simula nang ito ay mapanood makaraan ng ilang linggo. Akala niya noong una harmless lamang, pero habang tumatagal, iba na daw ang kinikilos ng kanyang anak. Tuwing madaling araw daw ay nagigising ang kanyang anak kahit wala namang alarm. Pag tinatanong niya ito kung bakit nagigising, sinasabi ng bata na ginigising siya ni Sahur at kung hindi ay papaluin siya nito. Akala lamang niya ay nagbibiro ito, pero palagi itong nauulit tuwing 3:17 a.m. Lagi itong gising at laging nakatingin sa may bintana. Ang nakakatakot pa, nakita daw niya ang kanyang anak na tulog habang hinahampas nito ang dingding sa kwarto. Galit na galit at paulit-ulit na sinasabi ang pangalan ng palabas. Hindi daw ito agad nagigising kahit anong yugyog. At noong nakausap niya ito kinabukasan.
Ano sinasabi sa'yo ni Tung Tung Sahur?
Kakainin daw po nila ako at saka hindi na daw nila ako babalik sa dati.
Pero hindi pa dito natatapos. Pagkatapos niyang pagbawalan sa panonood ang kanyang anak, napapansin niyang kahit wala itong akses, kinakanta pa rin ito ng paulit-ulit at mahina ang kantang Sahur. Tinanong niya ito kung bakit. Ang sabi ng bata, gusto daw ng kahoy na tao na maalala siya palagi, kaya palagi niya itong kinakanta. Natuklasan ng ina ng bata na noon pa man ay marami na din palang mga kaparehong karanasan na tulad ng sa kanyang anak. At maraming mga bata ang nagiging obsessed dahil sa panonood ng mga palabas na ito. Saan nga ba nanggaling ang kantang ito? Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang paliwanag ng Biblia patungkol sa palabas na ito? Walang direktang paliwanag ang Biblia tungkol dito. Ngunit ipapaliwanag natin ito base sa isang biblikal na paliwanag. Ang pariralang tung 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 ay batay sa isang tradisyon ng Indonesia sa panahon ng Ramadan, kung saan ang tung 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 ay salita na ginagaya ang tunog ng paghampas ng mga tambol o ng kahoy na clapper. Ito ay upang paalalahanan ng mga Muslim na gumising bago magbukang liwayway, habang ang sahur naman ay ang pagkain na kinakain nila sa madaling araw bago ang pag-aayuno. Alam naman natin na meron silang false God at false gospel dahil ang Panginoong Hesukristo ay hindi itinuturing na Diyos sa kanila kundi isang tao lamang. Anumang bagay na sumasalungat sa Panginoong Hesukristo at sa kanyang mga turo ay nagbubukas ng daan sa demonic deception o isang panlilinlang. Alam niyo bang si Satanas ay hindi magpapakita o lalapit sa atin tulad ng ating inaakala na meron siyang sungay, buntot at pangil.
Si Satanas ay mapanlinlang at maaari siyang gumamit ng inosenteng saya upang linlangin ang mga tao at ilayo sila sa Diyos. Ang kanyang layunin ay upang ipakita na ang hindi natin alam na masama ay maaaring maging kaaya-aya at nakakaaliw. Sabi nga sa 2 Corinto chapter 11 verse 14, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng kaliwanagan. Madalas siyang umatake sa mga musika, sa mga sayaw, sa mga palabas at sa kung ano-ano pa mang makamundong mga bagay na akala natin ay harmless. Kaya nga kung ang musika at palabas na hindi makadiyos o nag-uugat sa false worship at false God, may kakayahan itong makaakit ng masama at magbukas ng pagkakataon sa dyablo. Habang ang makadiyos na musika ay may kapangyarihang makapagpalayas ng masama at makapagluwalhati sa Diyos. Bilang mga Kristiyano, dapat nating piliin ang mga musika o palabas na nagpapalakas ng ating pananampalataya, nagbibigay ng inspirasyon sa atin na mabuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos at nagpapasaya sa ating espiritu. Alagaan natin ang ating puso at isipan sa pamamagitan ng pagpili ng mga musika na nagpapaluwalhati sa Diyos. Hindi ito para manakot, kundi ito ay isang babala dahil alam naman natin kung papaano kumilos ang kaaway at siya ang tunay nating kalaban. Sa Efeso chapter 6 verse 12, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Sinisira ng dyablo ang humanity at habang bata pa ang isipan ng mga bata, ang pagka-obses ng mga bata sa mga palabas ay nagbibigay ng pagkakataon kay Satanas. Mahalaga ang pag-iingat sa musika o sa anumang napapanood natin dahil ito ay may malaking impluwensya sa ating puso at isipan. Parang isang binhi ito na itinatanim sa ating kalooban. Kung mabuti ang binhi, mabuti rin ang bunga. Ngunit kung masama, masama rin ang aanihin natin. Maaaring maimpluwensyahan nito ang ating pag-iisip at pagkilos na hahantong sa paggawa ng mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Kung hindi ka kayang payukuin ni Satanas sa kanya, gagawa siya ng ibang paraan para ikaw ay i-entertain sa kung ano ang kanyang binibigyan ng kapangyarihan. Maging mapagbantay, lalo sa inyong mga anak sa kanilang pinapanood at sa pinapakinggan. Hindi lahat ng alam nating harmless ay safe. Minsan ginagawang katatawanan ang hindi dapat pinaglalaruan. Mahalagang mag-aral ng Biblia para hindi matukso at malinlang ni Satanas. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng kaalaman at panlaban laban sa mga panlilinlang at tukso ng dyablo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga aral at babala nito, mas magiging handa tayo sa mga pagsubok at tukso na maaaring dumating sa ating buhay. Nagkakaroon tayo ng espiritual na paningin at kalinawan para makilala ang mga kasinungalingan at mapanatili ang ating pananampalataya. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.